Tingin malaang ng tuyong nyug do sa aking ko na, yung nyugan. Kapagbuo malaang at adi siya malaang ng panghulog ay, oh. Card na naman bukas ay. Kaya naman may tuyo malaang kaya. Ay, makaproblema lagi ang panghulog sa card. Ay, kaya naman ari. Tatingnan ko pati ang aking sagingan doon ay. Ay, giring matiba. Ay, giring labunin. Papuntahan ko muna. Ay, na, ay, baka walang kabunga-bunga ang aking nyug na yun. Paano ako makakapagbuo na ri? Ay, ri pala na may wala ko nga halos ang dalang ng tuyo. Ay, nako. Ay, wala, ari. Ay, hindi rin kakapagbuo malaan ng panghulog sa kardo. Wala pala rin bunga, oh. Eh, sagingan ko naman ay yan ang luluyat pa. Ay, paano kaya, ari? Ay, wala. Lugi, oh. Kung kailang mahal ang buo ngayon, tsaka naman wala mala ang bunga, kadalang. Kaya, ay, di pa'y makauwi na. Ay, makawala naman pala yung kabunga-bunga yung aking mga abuhin yun. Ay, napagod lang ako sa pagpunta dun ay. Pagbisita nung nyugang yun, may pa'y makapagduyan-duyan muna ay, oh. Ay, tana naman yung mga nyug nito. Kung kailan kamahal, at saka wala naman bunga. At kung kailan naman ng mura, at saka naman yan dami. Ay, ano na baga, ari? Ay, kaka problema rin panghulog sa card ay. Yan, ari. Nambagay aking radyo at kapaglibang-libang man lang ay, oh. Kaya ari, natunog pa kaya, ari? Pero tika, cha-charge ko lang pala. Kapakinig muna.
May problema ba ang buhay mo? Huwag kang mag-alala. May advice ako. Pakinggan mo.
No, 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 no.
Alam nyo, ganyan talaga ang buhay. Parang life. Basta yung importante ay mahalaga. At kung saan ka masaya, doon ka happy. Basta huwag kang maniwala sa swerte. Kasi malas yun. Minsan ay sometimes, kaya matuto tayong tumanggap ng acceptance. Halimbawa, for example, ang baby ay sanggol. So kung di mo intindihin, you don't understand. Basta kaibigan, lagi mong tatandaan that wherever you go are there. At the end of the day, ay gabi na. At alam mo, walang umaga sa Japan. Kasi lahat sila ay hapon.
Talo.